Natin sa linyang telepono si P C S O General Manager Jose Ferdinand Rojas the Second. Attorney Rojas, magandang hapon po sa inyo.
Uh, magandang hapon naman sa iyo, Jiggy, at magandang hapon naman sa mga listeners mo ngayong hapon na ito.
Apo, dito nga po no, sa operasyon na nangyari sa Calamba, Laguna, kaugnay pa rin ng uh, uh, laban sa illegal gambling, partikular po itong bookies. Um, gaano po kalaking tulong ito sa panig po ng P C S O na nagagamit po yung uh, S T L na legal para kumbaga ma, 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 maayos po ang uh, operasyon ng uh, S T L?
Actually, ang small town lottery namin, ang Ramloid Corporation, na siyang authorized sa Laguna, ang nakipag-coordinate sa Regional Director dyan kay General Albano at sa tulong na rin ni Congressman Dan Fernandez para ma-minimize o ma-eradicate ang mga illegal number activities. At uh, maganda naman ang naging usapan nila, kaya nitong mga huling uh, linggo yata mga araw ay may mga naku, nahuhuli silang mga nag-illegal number activities. Kasi alam mo, uh, gusto namin pataasin talaga ang income ng P C S O through its various uh, different gaming activities tulad ng S T L. At dahil nga dito sa mga illegal bookies ay uh, nababawasan ang kita ng, uh, ng P C S O at saka ng aming mga other uh, activities sa mga iba't ibang mga probinsya. Kaya itong pagkakahuli naman sa kanila ay isa sa pamamaraan para ipakita na ang mga illegal ay talagang uh, hindi dapat uh, umano sa mga pag-flourish sa iba't ibang mga probinsya.
Apo, gaano kalaking grupo po itong uh, na na raid ng uh, Calamba P N P at uh, may impormasyon po kayo kung sino po ang uh, nagpapatakbo mismo nito?
Uh, sa ngayon ay wala pa at naghihintay kami ng mga latest updates. Pero ang pagkakaalam ko dyan sa province of Laguna ay napakaraming iba't ibang mga grupo ng mga bookies at mga nag-illegal number activities dyan. Kaya uh, kami natutuwa naman itong unang pagkakahuli o pagkaka-raid ay at least sana naman ay tuluyang huminto o mabawasan ang mga illegal activities dyan para na rin uh, lumaki ang ang pagpasok ng uh, ng talagang dapat pumasok sa gobyerno through the legal uh, small town lottery at sa ibang mga gaming activities pa ng P C S O.
Opo, yung pong S T L, uh, tama pa po, tama po ba yung mga ulat na uh, maalis po ito by June thirty? Uh, ano po yung impormasyon tungkol dito, G M?
Uh, wala. Uh, ang S T L ay isang regular na programa ng Philippine Charity Sweepstakes Office. At since ito ay isang regular na programa ay uh, Uh, patuloy ang pag pag-expand namin dito, lalo na sa probinsya na wala pa kaming small town lottery. Kasi alam mo, Jiggy, out of eighty plus provinces, we are only in fourteen provinces. No? So, ang isa sa mga programa ng P C S O ay magkaroon ng uh, small town lottery sa lahat ng probinsya para, number one, to combat illegal number activities, to minimize or to eradicate them.
Opo.
Number two, to increase uh, coffers in the government by uh, having uh, this uh, small town lottery pay income taxes, magkaroon din ng, uh, and to generate employment in these different provinces also.
Opo, at uh, bukod nga po dito sa pagsawata ng illegal na mga sugal, ay uh, yung kinikita rin kahit papano ng S T L, napupunta rin sa charity, uh, G M, yung uh, pantulong po sa mga medical mission ng uh, P C S O.
At tama yan, maski na anong uh, gaming activity ng P C S O, whether it's lotto, digit games, sweepstakes, small town lot- lottery, scratch it ticket, o kung ano pa, automatic sa bawat piso na pagtangkilik nila, Jiggy, thirty porsyento niyan ay napupunta sa charity fund. Ito yung uh, tulong uh, medical, tulong pangkalusugan na nabibigay natin sa ating mga kababayan nationwide from Luzon, Visayas, Mindanao.
Opo, at uh, bilang panghuli po, may hotline po ba na pwedeng matawagan yung mga kababayan natin upang uh, mag-report po ng ganitong mga aktibidad para ho maaksyonan din ng mga pulis? Meron po kayong hotline na maaari ibigay, G M?
Uh, meron kaming mga numbers, una-una sa aming mga different uh, provincial offices o dito sa main office. Dadala ko na lang sa iyo, Jiggy, yung mga numero namin, no? Kung saan sila pwede mag-report kung sakaling may nalalaman sila, lalo na sa branch offices namin sa mga probinsya. At kung pwede lang, Jiggy, meron lang akong gustong isingit na isang paalala at reminder sa mga kababayan natin na sa araw ng Sabado, ating six fifty-five, ay wala pang nananalo at papalo na to sa two hundred million. Kaya sa araw ng Sabado, ang ating six fifty-five, kung inaanyayahan natin sila na tangkilikin ito at pumila na sila ng maaga sa mga suking lotto outlets nila at baka sila ang maging next lucky millionaire.
Opo, maraming maraming salamat po sa pagkakataon si uh, Attorney Jose Ferdinand Rojas the Second, ang uh, General Manager po ng P C S O. Maraming pong salamat.